Sir, kunin mo yung cellphone tapos tawagan mo yung may-ari.
Apo.
Oh. Yan, tapos tawagan mo yung may-ari. May pantawag ka ba?
Meron po, pero paano natin makukuha yung number?
Pati nga. Tatawag yan. Tanggalin mo na yung kapote mo, sir, maiinitan ka. Wala nang ulan dito sa Rizal eh. Hello? Yung cellphone nyo po, nalaglag po ron sa Mandaluyong, nagulungan po ng kotse. Nadampot po namin. Ano po address nyo? Ihahatid ko po sa bahay nyo. Ano po address nyo?
Ah, twenty-one twenty po, Vista Verde.
Vista Verde, yung papuntang Santa Lucia.
Oo, oo.
Bigyan mo lang ako, sir, ng mga thirty minutes. Nandyan na ako. Sir, kailangan ko ng ano, kailangan ko ng complete address, pangalan ng street, at saka number ng bahay.
Send ko na lang po sa ko
Sir, bigay kasi yung number ko, isulat mo. Ang number ko, sir, zero nine zero nine,
zero nine zero nine
six three four.
six three four.
Ang problema po, yung cellphone nyo, basag na kasi po nagulungan po nung kotse kasi nalaglag nyo po doon sa Shaw Boulevard, ah, Mandaluyong, malapit po sa traffic light ng San Miguel Avenue. Ah, ngayon sir, i-text nyo ko, ah, name ng street tsaka number ng bahay. thirty minutes, nandyan na yung cellphone mo.
Nasaan ka po?
Andito po ako, ah, tawag dito Pasig Floodway. Eto po, na, na-receive ko na po yung message. Okay, wait lang mama. I- sa search ko lang sa Google Map. Okay. Ah, ang daan dito sa may seven eleven po, no, sa main entrance, seven eleven Vista Verde.
Sa may Petron po, kapag wala pong sticker.
Ah, hindi pwede rito sa may seven eleven.
Hindi po pwede pumasok sa seven eleven sa publiko pag wala pong sticker.
Ah, pag walang sticker. Saan banda yung gate to po, ma'am?
Doon po rin po sa park.
Okay, pagdating sa Petron, kakaliwa na.
Opo.
Sige ma'am, papunta na ako. Bigyan nyo lang akong ano, thirty minutes. Nandyan na ako.
Sige, sir. Hindi ako sa cellphone.
Ikaw yun, sir?
Oo, ako.
Ano ba nangyari, sir?
Na, hindi ko alam, naka, nagmamadali kasi ako, nalagay ko sa bulsa ko. Tapos dumulas pala.
Ah.
Akala ko nasa bag ko nalagay.
Ay, sinilid mo. Akala mo, nakapasok na sa loob ng bulsa.
Hindi, aka, dito ko pala nalagay. Dito ko pala nalagay sa bulsa ko. Eh, maluwag pala tong bulsa ko.
Yung... Ah.
Pero, basag ba, basag na basag ba?
Eto, sir, oh. Nakita ko kasi dun sa Shaw Boulevard. Pa-unlock na lang, sir.
Pakita ko ng likod, wait lang. Ay, hindi siya basag.
Yung ano lang, yung tempered glass. Nakita ko kasi yan dun sa Shaw Boulevard.
Ayan kuya, oh. Goods pa naman.
Oh, ayan. Ayan, gumagana pa pala eh.
Salamat kuya, salamat.
Sige, sige, sige.
Wait lang kuya, hintay mo lang ano, mag-abot lang ako sa'yo para may pangmerienda ka.
Kasi, ha? Ah, hindi, hindi na kailangan.
Hindi, hindi, okay lang kuya.
Okay lang yun.
Hindi, okay lang kuya, hintay mo lang girlfriend sagad.
Hindi, hindi, okay na yun.
Hindi, malas yan kuya pagka...
Okay lang yun, okay lang yun. Hindi, sir, ang malas yung ang kining ko yan na hindi naman sa akin, sir.
Oo.
Kasi alam ko yung feeling na mawala ng cellphone, sir eh.
Hindi, pero kuya, pampalubag, hindi, pampalubag loob lang kuya.
Kaya nung makita ko, may pasahero kasi ako noon.
Ay, di siya basag oh.
Oo, may pasahero kasi ako noon, sabi ko sa kanya, pakuha ng cellphone kasi ma, ano.
Pampalubag.
Ay, sir, hayaan mo na yun, sir.
Pampalubag loob lang. Hindi, pampal...
Okay lang yun, sir. Maliit na bagay lang yun.
Hindi, kuya, tanggapin mo na.
Nakita ko kasi yung pas...
Dadamd- dadamdamin ko to pag di mo to kinuha, promise. Kunin mo na, kunin mo na.
Hindi, sir, okay lang yun, sir.
Kunin mo na kuya, promise.
Yung kasi pasahero ko, sabi ko sa kanya, pakuha ka na ng cellphone kasi nandoon sa may ano, sa may nakatapat na sa gulong yung cellphone, magugulungan na siya ng kotse.
Okay siya. Nagulungan, nagulungan siya.
Ah, ang totoo niya, nagulungan na siya. Ang kinaganda lang, nakataob kasi siya.
Tsaka yung case kasi nito.
Pero kung nakatihaya yan, basag na yan, di mo na matatawagan yan.
Tsaka,
Sabi ko sa pasahero ko, pakikuha yung cellphone. Kasi sabi ko kako, tatawag yung may-ari niyan.
oo.
Kaya hinintay ko na tumawag ka, tsaka ako sinagot. Tapos, tsaka ako hinatid dito.
Maraming salamat kuya.
Eh, alam ko kasi feeling na mawala ng cellphone.
Oo, sakit nga eh.
Kaya,
Hindi ko alam ang mararamdaman ko eh. Pero kuya, tanggapin mo to.
kaya hinintay ko na tumawag ka para ako mismo mag ako mismo ihahatid ko sa yung cellphone mo.
Kasi meron akong ano. Maraming salamat kuya. Pero tanggapin mo to kuya, please.
Hindi sir, okay na yan sir.
Please, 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 please.
Okay na yan sir. Alam mo, pag yung tulong na ginawa ko, mawawala ng kabuluhan yung pag tinanggap ko yan. Okay na yan sir, ang mahalaga nakuha mo yung cellphone mo.
Sige kuya, salamat. Salamat kuya. Salamat kuya. Ingat ka kuya.
Sige, sige, sige.
Naway pagpalain ka ng Panginoong may kapal.
Sige, sige.